Hello mga Dhadz, welcome again to my channel, MHARKTV. At sa araw nito, bibisitahin natin yung ginawa natin na may problema sa bahay. Yung kahit na wala kang ginagamit masyado, ay napakalaki ng bill mo. Ito po yun yung, ayan. So yan po yung grounded na ginawa natin. Ngayon, kamusta na kaya siya? Malaki pa kaya yung bill niya? Normal pa ba yung kinukonsumo niya na kuryente? At sa araw nito, papasyalin natin siya. Hindi lang para pumasyal, siyempre para maglinis tayo ng mga aircon nila. So, sana isubaybayan niyo itong video to at sana ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So tara mga Dhadz, ready na ako! Let's go! Hello mga Dhadz, at dito na tayo sa loob.
Basta kukuha ka na ng ano dyan, marami.
Ayan po, kung naalala niyo yung bahay nila ma'am. Ayan yung nagkaroon ng problema niya dati.
Oo.
Ayan.
Maganda.
Ay, ayan po si nanay. Ano po kasi pangalan, nay?
Oo. Elisa.
Ito po si Nanay Lisa. Ayan, shout out po sa kanya.
Number one si Mark.
<laughs> Maraming salamat po sa pagtitiwala.
Number one si Mark gumawa.
Ayan.
Dati ang bayaran ko nasa 20,000.
Ayan po si ma'am.
Ngayon is 3,004.
Gumagamit po kayo ng aircon nun?
Ay, oo. Gumagamit kami aircon.
Oo.
Ay, nung 19,000 ang binabayaran namin.
Opo.
Hindi kami gumagamit.
Oh, tapos sumabot po kayo ng 19,000.
Oo. Tapos 20,000, nakala namin yung kontador. Yung pala, ano pala yun, yung over and back? Yung bang nagka-high voltage ba yun?
Grounded po.
Grounded, oo.
Yun.
Ngayon maganda na si Mark ang gumawa.
<laughs> Salamat po, ma'am.
Salamat ako.
Thank you, thank you.
Salamat, Mark.
Ano po yung last bill nyo ngayon, ma'am?
Ha?
Yung last bill nyo ngayon?
Last bill namin ngayon is 4,400.
4,000. So, ano po yung ginagamit yung aircon nun?
Ah,
Mga gamit?
aircon, tapos refrigerator namin, dalawa na. Samantalang noon, ang refrigerator namin isa lang.
Oh, nadagdag.
O ngayon, dalawa na.
Oo nga po, no, nadagdagan to, no.
Oo.
Ayan, dati wala po yan.
Ngayon, tulo gamit kami ng electric fan.
Dati lang. <laughs>
Tatlo gumagana. Pag nag-aircon kami, may electric fan pa. 4,400 lang.
4,000 lang po, no?
Oo.
Bali, apat po yung aircon nyo, no, ma'am?
Oo, apat ng aircon namin.
Ito po yung kadalas sa kwarto.
Ito at saka yung sa kwarto namin.
Okay.
Saka yung sa anak ko.
Ano po, ma'am, maraming salamat po. Shout out kay Ma'am Lisa.
Oo.
<laughs> Thank you, thank you po. At kayo mga Dhadz, at papalinis sila yung mga aircon nila sa atin. Bali, itong sa sala at isa dun sa kwarto. So, apat yung aircon ni na sir, ni ma'am, pero dalawa lang kasi nagagamit.
So, subukan natin tingnan yung electric bill nila kung may pagbabago mga Dhadz. Let's go!
At syempre mga Dhadz, umpisa na natin tong sa sala nila. Ayan po. So naka-ready na. Yung brand po nila ay Samsung Digital Inverter. So tara mga Dhadz, let's go! At ito na nga si Bapa, titingnan natin siya kung nagtatrabaho ba. Oo, sipag, nag-spray na siya. <laughs> Ayan. So babanatan muna natin itong mga outdoor nila para after nun mga Dhadz, yung indoor na lang na isa, yung banda doon, yung titirahin natin. Para isa ang pwesto na lang mga Dhadz. At magamit na rin sa sala kasi medyo mainit. Ayan po, Samsung Digital Inverter. At ayun po yung sa isang kwarto na. Pero di na daw po papalinis. Sige Bap, kaya mo na yan. Papanoorin na lang kita. <laughs> Ayan. So ito po ay kakalasin na natin mga Dhadz. So tara mga Dhadz, let's go! At ito na nga mga Dhadz, at ini-spray na natin kasi nagkulangan tayo ng tubig. Ayan po. So yung pag-spray po natin, ayan, siyempre basic na basic na lang sa inyo mga Dhadz. Hindi naman natin masyadong ipopokus. Then after nyan, pagka-spray natin ng mga yan mga Dhadz, babanatan na natin yung mga outdoor natin. Siyempre mga Dhadz, kung bago ka lamang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At kung may natututunan ka sa video to, kahit nag-uumpisa pa lang, ay huwag niyo po sanang kalimutan i-like ang ating video. So tara mga Dhadz, punas time! At ito na nga, pinupunasan ko na yung mga ibang parts para pag binlow dry natin mga Dhadz, ay konti na lang yung tatanggalin. Ayan po. At after nun, pag tatanggalin mo nga pala tong digital inverter, kasama yung buong cover niya. Meron siyang isang doon dito. Bali, meron po 5 tornilyo yan. At ito dito sa gitna. At dito sa bandang kanan. Ayan po, sa ilalim ng digital technology inverter. At isa po dito. After nun mga Dhadz, ayun. At ganito na lang po, bubunutin niyo po siya mula sa baba. Then, aangat nyo ng konti. Ayan. So, ganun lang po siya kadaling linisin mga Dhadz or baklasin. Then, after nun, kailangan mo lang ng crescent. Then, ikutin mo lang to. After nun, at bunutin mo na lang tong fan blade niya. Ayan po. Then, mga Dhadz, syempre, bago natin si spray, ay medyo i-cover muna natin tong motherboard niya. Baka mamaya bigla <laughs> natin ma-spray. Ayun. So, medyo hassle. Pwede naman siyang mabasa, pero syempre, iba na rin yung tuyo siya. Tapos, hindi mo na i-blow dry. Mas mapapabilis yung trabaho natin. Syempre, dito muna tayo sa kabila para magamit na sa sala mga Dhadz. So tara mga Dhadz, let's go! Syempre mga Dhadz, itatakpan muna natin tong fan motor niya. Tapos pwede natin siyang sprayan. Ayan, let's go! At ayun na nga po, kitang-kita nyo na napakadaming dumi na lumalabas sa likod. Syempre, hindi lamang sa likod natin i-spray mamaya, pati dito sa gilid at sa likod mga Dhadz. Bakit nga ba back and forth yung pag-spray natin? Ayan, kung mapapansin nyo, wala na siyang binubugang madumi, pero dito, Lilinisin natin yung hindi na-spray ng sa loob. So makikita niyo naman mga ka Dhadz sa personal o kapag nakapaglinis kayo na may natitira pa rin dumi sa likod mga ka Dhadz. Kaya maganda talaga na spray natin siya ng back and forth mga ka Dhadz para wala ligtas talaga yung dumi. Ayan po, ayun o. Napansin nyo kanina nung spray natin, wala na lumalabas, almost puti na siya. Then pagka-spray natin ulit, meron na naman siyang itim-itim. Ayan po. So yan po ang kinaganda ng pag-spray natin ng back and forth. After nun ng back, iwanan na kita dyan, kaya mo na. At dito naman tayo mga ka Dhadz, ayan. Yung pag-spray napakadali at kitang-kita parang naborless siya kaagad mga ka Dhadz. Pero may mga unit kasi na hindi talaga na tulad niyan, same sila ng Samsung, pero hindi sila same ng design. Ito natatanggal yung buong cover niya sa taas hanggang sa harap. Yung isa, yung pinakabilog lang ng or cover lang ng fan blade or fan motor natin mga ka Dhadz. At after nun, pagkalinis, babalik mo lang tong fan motor or fan blade. Tapos, ihigpitan mo lang siya ng konti. So tara mga ka Dhadz, let's go!
Ito po yung last bill nila by yan, September 23, 4,000. Gamit nyo po dito aircon. Dalawang
Dalawang aircon.
Oh, bumaba na. So, lagi na pong mababa yung kuryente nila. Ayan, okay na. Ayan po yung dati nagkaroon ng problema. Ayan, kaset nila. At ayun na nga po, maraming maraming salamat kay Ma'am Lisa, kay Sir John sa pagtitiwala niya. Nagpalinis po na sila ng aircon nila. So parang tayo na yung ginagawa nilang pinaka-maintenance nila. So ayun nga po, anong nangyari po doon sa grounded nila, nagka-problema sila doon sa ceiling fan. Nabakbak, then tumama sa purlins. At ayun po, buti na lang na-trace natin kasi matagal na daw pong pinoproblema ni na ma'am yun. So almost 2 years. Buti na lang daw at nakita natin at nagawa natin ng paraan. Maraming salamat po sa pagtitiwala at sa patuloy na pagtitiwala. <laughs> Ayun nga po. At kung gusto niyo po or sa mga hindi pa po nakakapanood ng grounded natin, nilalagay ko po sa description yung video natin at sa cards. At ayun na nga mga ka Dhadz, at napakasarap sa feeling yung pinasasalamatan tayo ng mga customer. Although na binabayaran naman tayo kasi trabaho naman natin, pero napakasarap talaga sa feeling yung nagpapasalamat sa yung customer, tapos na-appreciate niya yung ginagawa natin, yung tinatrabaho natin. Although minsan may mga back job tayo mga ka Dhadz, huwag po kayong mahiyang balikan ito kasi nagkakamali man tayo, pero sa pagkakamali doon po tayo natututo mga ka Dhadz. At syempre mga ka Dhadz, kung Naayos natin yung problema kahit na back job yan, at least na-fix natin yung problema. At darating yung darating yung mga customer natin, sila yung magiging boses natin at sila yung magre-refer. Minsan yan, kadalasan mga ka Dhadz yan, may mga nagre-refer sa akin, yung naging customer ko, i-refer ako sa kaibigan, pamilya, mga kakilala, oh ito si ganito, ganyan, ganyan. So ganun po tayo nakikilala. Kaya nga, kung may mga back job, huwag nyo pong taguan, huwag nyo takasan. Even though naman na may mga customer, ay may mga technician talaga na binabalikan talaga. So wala naman po ako sinasabi na lahat, pero ang gusto ko lamang po ay yung back job natin, balikan po natin. Diyan po tayo aasenso at diyan tayo makikilala. So mga dad, sana nagustuhan nyo itong video to. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So, see you my next video mga dads. Oops! I-like nyo na rin itong video to mga dads. Dagdag tulong to sa ating channel. So, see you my next video. Ha! God bless!